Yun, mga kagilas, check natin yung ating mga ano, mga pabo. Yan. Naglimlim na yata yung isa eh. Bale ito, may itlog na rin to eh. Diyan na itlog mo. Dito siya umitlog oh. Yun, tinatago. Silipin ko lang. Yun, one, two, three, four, five. Lima. Uy. Naglimlim ka na pala ah. Huwag ka manuno ka ah. Bomba ito. Ayan, naglilimlim na siya oh. Good girl. Limlim na. Naglimlim na yung isa dun. Dalawa yung chicks ni ano eh. Si Tarugo to eh. <laughs> Pangalan ng Tarugo. Abangan niya yan kapag napisa. Yan. Paparami tayo ng pabo dito. Ingay.